Action na, action.
Ah, action na.
Ililipat mo na, kuya. Mga dala mo.
Yan guys, oh.
Malalim, malalim yan, yan, malalim.
Kailangan ko na ng bagong bag kasi sira na yung bag ko, guys.
Malalim ang kuno, gitna na tubig ah. Oo, malalim.
Kaya nakakita tayo siya ng bagong bag, guys. Ang ganda.
Malalim na kabila, malalim na kabila.
Mura lang siya, mura lang. Sira na kasi kailangan natin ng ano. Okay naman yung zipper niya.
Okay naman yun.
Eh, gagamit ko. Ay, ako mayroon mabigat.
Yung sa tatay, yun na lang ibebenta ko. Yun ang bibigay ko sa kanya pambenta. Ayaw na pabigat daw. Kaya sabi ko, hindi na lang ibebenta.
Kaya na ko na lang.
Hirap kasi bumili sa mga hindi mo naman ano eh, siguradong
Ako nila ba ito? Sa ito. Hindi eh, pagpunta ko lang dito sa tindahan.
Wow.
okay na okay siya.
Ay, ako bibigatan.
Ayan guys, may bago na tayong bag.
Ay, ko, gusto ko lagyan sa maliit, lagan sa maliit naman.
Leather pa siya, mura lang. Okay? Thank you, bye.
Ha? Lagyan sa